Kamo nagapamati sa N Y G C Blind Drama. Magpamati na.
Para magsadya ka.
Magpamati na. Para magsadya ka.
If you like this video, please like, share, and subscribe to our N Y G C.
Nice Yaga Channel, ang nagapalangga sa imo.
Ang nagapalangga sa imo.
Yari na ang kumpletos rekados nga drama.
Diri mabatian ang sari-sari nga mga istorya.
Mapaaksyon, love story o komedya.
Nice Yaga, Joke Time Drama. Ginadulong sa inyo sang N Y G C
Nice Yaga Channel Blind Drama
kag sang A S F M
one oh six point nine.
Kag karon, suguran na naton ang pagharakhak.
Kag karon, suguran na naton ang pagharakhak.
Oy, Marisol! Ari ka di gali sa kilid sang dalan, ho?
Ay ti, amo man na di perming ginapwestuhan ta.
Ah, oo, no? Dali bala kay may istorya ko simo.
Ano naman na Marites? Parte naman sa tupad balay ta?
Ah, hindi ah. Parte naman niya sa social media.
<laughs> Nga naman haw?
Ay, kanami, no? Kadamo sang nagailinaway sa social media.
Nanamian ka pa.
Ah, ate, oo eh, kay nga ah. Kung may nag-aaway gani, kanami kay may tsikahon ta. Tapos, may imarites ta sa mga tao.
<laughs> Uy, abi mo Marites, hindi ginabala maayo nga buluhaton nga ikutso-kutso mo yung iban nga tao sa iban man.
Ay, Marisol, ikaw na.
<laughs>
Daw ikaw man ang manugsulsol.
Kay ikaw man ang Marites.
Gani.
<laughs>
Ay, abi mo? Sus, grabe mo. Hindi lang niya sa aton gobyerno ang ilinaway. Ay, bisan diin na lang subong niya, may nagapatot sa dahay mo. Nagasinuya ay.
Ay, amo na gani nga way na ko gana maglantaw sa akon nga social media account kay ti.
Kay te, way ka man load mo.
<laughs> Ay, hindi ah, natakaan ko sang halin nila ilinaway. Sa balay nga daan, may ilinaway na. Damo man kami problema sa amon pamilya. Tapos ina, dugang pagid.
Amo gid.
<laughs> Ikaw yung bla Marites, kung anong hambal ko, kumpirmihan mo lang dayon.
Ate, oo ah. Ako yan, nakita ko yung uh, maayo kaya nga tao, Marisol. Ah, may pagka Marisol-sol ka lang.
<laughs>
Pero maayo kaya nga tao. Mabuot kaya. Hmm.
Oy, nga mo silang panulok mo sa akon?
Pahulma ko to duwa kalitsi nga bugas, be.
Siling ko gidaw.
Aha!
Ang mga sekreto mabuyag-iyag sa kada tiyanggi kakapihan. Mga tawo nga mahilig Magsismis, madasig gid magpanglibak. Subong nga panahon, mapababay o lalaki, marites na. Wala sila sing pakialam sa balatyagon sang iban. Basta may makuha lang sila nga bago nga istorya, bahala na bisan pa masakitan ka. Sa mga purok, sa barangay, sa opisina, sa merkado o kung saan.
Oh, Lolo Doroy, ano natabo sa imo?
Ay, Rose? <laughs> Ah, ari, malipayon.
Ha? Ya malipayon ka na subong, Lolo Doroy, aw.
Ay, ti, way nyo na ko ginapilit nga maligo.
<laughs> Gani, kay bala namon nga hindi ka maligo. Parte gani imo baho, pero okay lang ah.
Ngaaw?
Doon na immune naman kami ni Maskubado.
<laughs>
Pamatyagan ko gani, ang baho ni Maskubado daw pareho na sa imo.
Rose,
Ano na, Lolo Doroy?
sa pamatyagan mo, may maluyag pa ihan sa ako niya babae, bisan wala ko gapaligo.
<laughs> Ate, kung may ara sang pareho sa imo nga wala man gapaligo ba, siguro eh.
<laughs> Ay, ano abi kay may ginadiskartihan ko to.
Sino na, Lolo Doroy?
Isa ka lady guard sa mall ah. Ginaduro diskartihan ko. Amo na nga permi ko ga shopping bisan wala ko kwarta.
<laughs> Di paano ka mamakal kay way ka kwarta?
Ah, wala. Ga window shopping lang ko ah.
<laughs> Ano?
Oo, inablang lantaw-lantaw lang ah.
Ay, gali.
Oo, kay ti way man ko kwarta. Way man ko ibakal kay way nyo man ko gintagaan.
Eh, may ari ko din og bakal oh. Kwarta ni.
Bakal sa ano na.
Bakal siyang habon, ligo ka na para manamian siya sa imo, Lolo Doroy.
<laughs>
Ang kabuhi bisan may problema, may kasadya. Barangay Naisiaga, puloy-an sang kasadya. Puno sang paglaom kag gugma nga matuod. Sa tupad sang kada isa, ang kabuhi may kasadya. Sa Barangay Naisiaga, tunog sang kasadya. N Y G C Blind Drama.
Sige na, Pre Albino. Tapusan ang diskarte mo sa kanugay na kay humalapit na kita sa atong lagduan. Manaog sa dugay-dugay.
Ate, sige, Pre Doming ah. <laughs> Doble kini karon ang kabi ko mo.
<laughs> Ay, huuban. May salig ka sa kaugalingon kag sa abilidad mo ba?
Ay, ti oo, Pre Doming eh. Ako pa ya.
Ay, huuban, ikaw pa. <laughs>
Ti, anong una ko nga pamangkot siya, Pre Doming?
Mabakutan siya kung sino gala niya.
Ate, sige, sige. Pamangkuton ko sa kung sino ang pangalan niya.
Karon, ba, babat-abat ko panaog. Ya, bayaan ko si Pre Albino, nalingaw na siya sa kano gini. Ya. Bye-bye, Pre Albino. Bye-bye. Ya.
Sa kanto may karinderya, bantog kaayo. Madamo nga manamit nga pagkaon, barato kag saboroso. Sinigang, adobo, utan nga may sabaw. Adlaw, adlaw, para sa imo. Karinderya, karinderya, pirme puno sang tawo. Manamit
Karon, sugdan ko na pamangkot kung sino ngalan niya. <clears throat> Hi.
Hello.
Ah, what is your name?
My name is Charlie Gordon.
Oh, <laughs> hoy. Daw ngalan man na sang, sang amigo ko. Ah, hindi bali. Basi pareho lang kamo ngalan.
What is your name?
Ah, my name is Albino. Albino.
Nice name, Choy Albino. Ah,
Ah, Toto Charlie.
yes?
May kinahanglan ko tani sa imo. Give me my money.
Oh, <laughs> wala ako kwarta.
Oh, oh, <laughs> wala ka kwarta.
Abi mo, Choy Albino?
Oh, kabalo ka mag-Ilonggo.
Oh, dugay na ko diri sa lugar nyo. Abi mo, may challenge man ako sa upod ko, araw sunhan. Gin-challenge niya ako nga kung sino makauna ah, bugno sa akon, kag ah, magdaog ako, plitihan niya ako pakadto pakari. Ti karon, kay ah, ginuna mo ako bugno, ti doble ang kabi ko.
Oh, oh, <laughs> animal. Wala ka gali kwarta. Hindi ka gali kano. Animal, sapat ka.
I- ikaw na iya, ikaw na iya sapat.
Dalok-dalok ka.
Ikaw na iya.
Oh, oh, <laughs> nanay ko.
May ara nga tawo, kilala ko, mabuot kuno siya hambal sang iban. Pero may isa ka bagay Nga hindi ko maintindihan. Kabudlay saya magbayad sang utang niya sa akon. Pareho sa bula.
Animal, naisahan gid ako. Pati si Pre Doming, naisahan niya man ako. Oh, nagdulog na gali ang series. Wala gid ako kahibalo nga nanaog na siya. Ah, imbes nga ako makakabi, ako pa yung nakabihan. Oo, oh, oh, oh. Animal ka, Pre Doming. Ginasumpa ko. Mabalos gid ako sa imo. Mabalos gid ako sa imo, Pre Doming.
Yari na ang uwak nga aburido nga nagapalinging-linging sang ulo, nagabut sang kutsilyo para ibuno kay tikling ulo. Yari na sang pagkaaga, ari na ang pispis nga maya nagalupad, nagakanta-kanta. Kay si Tikling wala na sing mata.
Ay, salamat. Ari na gid man ako. Nakapuli na gid man ako diri sa barangay na Siyaga.
Ginasumpa ko. Matimalos gid ako, Pre Doming. Matimalos gid ako.
Ah, kinaanigal ko pa ang tingog ni Pre Albino. Eh, matimalos siya kuno. Ay, ay, eh, puwerte gid siguro kaakig niya sa akon mo kay ginabayaan ko siya sa series. Ah, kamusta na ayhan to ang natabo? Nakadiskarte gid sa ayhan sa kano o kung siya ang nadiskartehan. Oo. Oh, oh, oh.
Sa barangay namon, may duha ka tigulang. Si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy kilala. Pirmi sila magkaupo, bisan diin magkadto. Mga tungo lang, pirmi nila dala-dala.
Ako ang nagwagi. <laughs> Malibot-libot na lang ko ah. Total, way man di si Premiloy. Mas mayo gani nga wala siya kay umaubos gid ang kwarta ko. Pilan lang ni nga daano. Baw, kagamay na lang sing sinsilyuhon ko. Eh, mapadayon ako sa paglagaw-lagaw ah. Uy, uy, hindi.
Mahaw sa!
<laughs> Oy, Premiloy.
Oy, oh, nilagyan, hindi na pagtago ang kwarta mo, ha?
Ah, ah?
Nakita ko na to mo.
<laughs> Eh, jutay lang to, Premiloy.
Okay?
Pang kape-kape lang to para sa akon gatag Toto Jojo. <laughs>
Ah, di mayo gid kay ari ka subong.
Ate, pungko-pungko tadi anay sa higad nga duwa oh, ah. Ah, wow, mayo gid ba? Ba may bangko di gali sa kilid dala no? Do plastic ka bangko ba?
Yun, butang din nila, gro, para pungkuan sa mga magpamahaw, bla.
<laughs> Abi ko pungkuan sa mga marites. <laughs>
Haros ba sa Mo.
<laughs> Ay, pareho man sa imo eh.
Oh, ano to istorya ta?
Abi mo bla, Pre Miloy.
Oh.
Ay, ambal nila kuno kita sa Pilipinas, pigado gid nga pungsod.
Uh-huh.
Pero ako wala ko nagapati ah. Kaya nga ah, kita mo na subong oy ning ano nang tawag sina, flood control?
Flood, flood control.
Ah, <laughs> ano ang tawag gali sina?
Blood control.
<laughs> Ay, gusto na nadumduman ko ng tab.
Oh.
Ang sakto nga tawag sina, flood control gali nang oo na lang sa mga duta na, sa mga dalan bala na, Pre Miloy.
Ano to? Ah, flood control. Oo. Oo. Sa baha.
Ay na, oo sa baha gali. Ay na ano man ang budlay gini kung ordinaryo ka lang bala nga mamumugon.
Uh-huh.
Kay kaluluoy lang gid tiya, Pre Miloy, ka milyon-milyon gali ang ginpangawat sa aton niya sa Pilipinas.
Ah, amo na.
Kita mo tong balita.
Kita ko to balita.
Uy, nano man na iya man.
Uh.
Kanugon sa mga milyon nga ginapanghuwa lang, no? Tap
Tadi ko natag lang to na sakon, kundi enjoy pa ko.
<laughs> Di nga sa imo lang ha, hindi mo pwede sakon.
Ha? Tunga te.
<laughs> Ikaw imo yan, no? Gusto mo gid yan, makuhaan mo gid yan ang tao. Bagay kay gid bla, Pre Miloy.
Ah, bagay bag.
Magpolitiko. <laughs> Oo.
Ay, way ko na na gina-dramdam ko nga magpolitiko ko.
Oo, bagay ka magpolitiko para nga damo.
Gusto ko ya.
Ano man.
Gusto ko ya may politiko.
<laughs> Nga man.
Oh, para may pangayuan ko.
<laughs> Ako yang gusto ko ya. Maging kontraktor.
Oh.
Oo, para damo iyang kwarta ko. Ay, nako, Pre Miloy.
Oh.
Ay, kabalo ka na siyang balita.
Ano balita?
Sa kada masahe, pag-ayong nabatligan, panuhot, kakapoy kag sakit, amat-amat nga nagakadula, hindi balabag ang kadulom, sa talento nagapadayon, obligasyon, sa ila kag sa aton. Paglaom nagasila, suportahan ta ang mga bulag nga masahista. Sa ila kita magsalig sa kaalam nga dala nila.
Si Inday Catherine gali kay si Toto Jojo kaslo na.
Makaon te. Oh.
<laughs> Ay, imo ya bala, Pre Miloy, puro lang ya kaon. Di pabor ka man sa relasyon nila, Pre Miloy. Daw okay man sa imo nga isa ka maestra kag bulag nga masahista.
Ah. So okay lang man sa ako ng isa ka bulag nga masahista kag maestra.
Ah, ti mayo gid no kay ti bisan paano ya bala.
Oh.
Makita man naton si Toto Jojo nga bisan amo lang na siya, gapaninguha.
Oh.
Ay,
Basta gapalanggaan na isla way problema da.
oo, ang importante bisa pag updanay nagapalanggaanay.
Oh.
Ti kun ikaw be, kun ako be babae, kung mamana malang ko sa mga palahubog, mga tamaran nga intuon malang ko, sakiton malang ko, pilion ko na lang ya mamana, masista, magamuna.
Oh. Eh? Oh, correct. Correct.
Oo, sing sasakiton ka lang man, ha, pabayaan ka, ay, pilian na lang masista, Pre Miloy.
Oh.
Oh, di ba?
Oh, muna gani. Oh, di ba? Sa mga nagapamati da.
<laughs>
Pilihan nyo ang masahista.
Uy,
Kung kapoy ka mo, may mamasahe sa inyo.
oo, matuod. Kag, hala, do si Sky mo nang nagapakadto diyo.
Oh. Aamo nang duwa-duwa kung mapili masahista.
<laughs> Ah, kung ako sa imo, Pre Miloy, kung ako dalaga, mapili ko yung tigulang yung pang, pamanahon ko.
Ah. Ah, tigulang. Na, eh, eh.
Ano na, Lolo Ilyong? Lolo Miloy?
Ah, Day Sky, kung mamana ka, bilyang tigulang.
Ah.
Ari ko. <laughs>
Sa barangay namon, may duha ka tigulang. Si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy kilala.
Ano man nga kapigaduhon, hindi gid magkalipat nga magyuhom-yuhom.
Kay ang pagyuhom magapabakod sa aton tagipusoon. Tubtob naman sa liwat, sa ngalan na lang sang bilog nga puwersa sang N Y G C Blind Drama. Bye-bye!
Halong kamo, halong.
Bye-bye! Halong kamo. Bye!
Lolo Ilyong, Lolo Miloy, kamo ang amon inspirasyon. Sa inyo pagkamasadya, kami pirmi nagakalipay. N Y G C Blind Drama.